Wedding vows ni Angelica Panganiban at Gregg Homan nagpaiyak at nagpatawa rin sa marami, lalo na sa mga bisita. Di rin naiwasan ni Cherrypiepicache na maging emosyonal dahil siya ang naging tulay ng dalawa para umabot sa kasalan. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Sa mga binitawang mahihiwagang salita ni Angelica para kay Greg, ramdam na ramdam ng kanyang mga ninong at ninang kung ano ang kanyang nasa puso. Matagal niya itong hinintay, marami ring pinagdaanan bago nga makamit ang kanyang hiling.
Hindi ko kayang bilangin kung ilang gabi ako nanalangin mag-isa sa ilalim ng buwan. At sa pagsikat ng araw, patuloy kong hinaharap ang buhay mag-isa. Paulit-ulit akong nangangarap na sana, sana dumating na siya. Ilang beses din akong nadapa, nasaktan, umiyak. Pero ni minsan, hindi ako sumuko sa pag-ibig. Alam kong darating din ang panahon na ibibigay din sa akin ng bathala ang karapat-dapat. Wear this ring as a symbol of my unconditional love, respect, faith, and devotion. I accept you wholeheartedly, your imperfections and all that makes you unique and handsome. I submit to you as your devoted wife and mother to Amila, a sister to your siblings, and a daughter to your parents.
Lubos ang pasasalamat nila kay Cherrypiepicache. Siya ang nagsilbing matchmaker ni Greg at Angge. Kaya naman isa sa mga importanteng tao sa Cherry Pie sa kanilang buhay. At talagang nagsalita rin ito para kay Angge at Greg.
You deserve this. And to Greg, you take care of Angelica as much as Angelica will take care of you. I'm so happy for both of you. You have found your home and you have found your life. Congratulations and best wishes. And you will always be happy.
Thank you, Mister
Marami rin ang napatawa ni Angge sa mga sagot nito during their wedding ceremony. Lumalabas talaga sa kanyang bibig ang pagka-natural niyang pagkakalog, kaya no boring moment pag si Angge ang kasama.
Angelica Badit Panganiban, keep Greg Allen Homan as your favorite person to laugh with him, to go on adventures with him, to support him through life's tough moments, be proud of him, grow old with him, and find new reasons to love him every day.
Um, to our international AFAM friends and family, I have to apologize. I need to do my vows in Filipino because this way it's going to be more catchy. Pangakong iingatan ka, puso mo, ang tiwala mo, at pag-ibig.
May your marriage bring you all the exquisite excitements of marriage should bring. May you need one another, but not out of weakness. May you want one another, but not out of lack. May you look for things to praise, often say, I love you, and take no notice of small faults. May you have happiness, and may you find it making one another and being happy. May you have the love and continue loving each other forever. You may now kiss the bride.
Pangakong iingatan ka. Puso mo, ang tiwala mo, at pag-ibig.
Ngiting wagi pagtapos ang kasalan at lahat ay masaya. Lalong-lalo na ang mga ninong at ninang ni Angge para sa kanya at sa kanila ni Greg. Wala ring pagsidla ng kasiyahan ni Miss Cherrypiepicache dahil siya mismo ang nagbigay kay Greg para kay Angge. At ngayon nga ay successful ito at nauwi sa kasalan kaya happy ang lahat.